So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V sa Hungary. Ito ulit si Bert Danila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, dito tayo ngayon sa uh, Whistler, Whistler, Canada, dito sa Vancouver, British Columbia. Yun yung tingnan nyo mga idol, bale ito yung location ko, bundok. Yan, pero yung, yung pinaka pupuntahan ko is doon pa sa loob niyan. Bali may bundok na takpan pa, bali lulubluban pa kami. Tapos yung pinaka border namin, yan. Yung bundok na yan na may mga snow sa ibabaw, yan. Malaki yan mga idol, tapos may tubig siya dyan. Yan, malapit yan sa, yan, yan. Stopyar yan mga idol. Tapos dulo doon, banda, malayo-layo pa. Vancouver na yun. Yan. Tapos may mga lokal. Yan, dito sila, tamang chill-chill lang sila. So ako nga, yan, pinakita ko sa inyo mga idol. So welcome ulit sa another bagong edition ng Berto T V sa Canada. So shoutout sa mga tropa natin yan sa Salpakan, sa mga Master Good. Kamusta kayo? So sa ulitin na lang ulit. At kami naghahabol ng oras, baka masaraduan kami ng liquor store. Bye bye. Yun mga idol, oh, tingnan yung background ko. Yun, batuhan. Wala, bato, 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 batuhan. Yan. Tapos yan, ito naman, may anyong tubig. Pagka anyong tubig, yan, may anyong tao. Ayan dun. <laughs> Tapos, bundok. Yun. Welcome to Canada mga idol. Ayan, oh, ulit kayo ah. Mm. Whistler. Wow! <laughs> Yan guys. I see the mountain there. I will go there some someday. And also there. And also that.